Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid. Sabi na, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. May tanong ko lang po, haram ba ang hotdog o halal? Kasi may nakita po akong video. Paki-reaction lang po. Okay. Ang original sa lahat ng pagkain ay halal. Pag wala pong patunay na yan po ay may halong haram, may halong baboy, o may dugo ng baboy, o kaya ay nahaluan ng aso, o mga haram na kainin, at wala tayong patunay, ang original po ng halal. Halimbawa yung hotdog. Ang pangalan niya is hotdog, mainit na aso. So kung ito po ay pangalan lang po, hindi po tayo naghahatol sa pangalan niya. Pero yung pangalan niya is hotdog, pero yung karne niya na ginamit dito ay halal naman, manok, baka, tupa, o mga halal na hayop. So hindi natin pwedeng ipagbawal. Hindi natin titingnan yung pangalan niya. Dahil ang original po sa pagkain, al-aslu fil at'imati al-hil wal ibaha. Ang original sa mga pagkain, halal. Hanggat ang hayop na ginamit na yan para gawing hotdog ay kinatay naman, o galing sa mga Kristiyano na mga kinatay nila, ang original na mga kinatay nila halal. So hindi natin pwedeng ipagbawal na kainin ng hotdog, maliban lang kung napatunayan natin na nahaluan ito ng haram, karne ng aso, o karne ng baboy, o may mantika ng baboy, o nahaluan ng ipinagbabawal. So siyempre dito papasok ang pagbabawal. Dito papasok ang pagbabawal. Pero kung pangalan lang yung hotdog, pero ang karne naman na yan ay halal naman, nakatay naman sa tama o kinatay naman ng Christian, which is halal sa atin ang mga kinatay nila hanggat hindi natin napatunayan na ito ay pinukpok nila o hindi nila kinatay, so halal, halal sa atin yan. So hindi natin pwedeng iharam. Hindi natin pwedeng iharam ang hotdog hanggat wala tayong patunay na may halong haram yan o haram yan. Hindi natin ito pwedeng ipagbawal. At mananatili po ang hatol sa pagkain na ito ay halal kahit ang pangalan niya ay hotdog kung hindi naman talaga aso yan. So yan lang po. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.